Good morning mga boss. Ito yung biyahe ko pamotor gamit itong si Mio i one two five. Ito yung may video ako na in-adjust natin yung kanyang T P S. Ilang araw ko nang gamit to, okay naman siya. Walang problema sa starting, okay. Sa takbo, okay. Kaya nga lang ang ating headlight ay nawala yung high. Naputol yung wire sa kanyang pinakailaw. Pero yun nga, katulad nga nung ginawa natin, ay uh, naging okay siya. Pero bago ang lahat mga boss, uh, good morning sa inyong lahat. It's um, Monday ng January two thousand twenty-three, ah, twenty-three, twenty-four. At ngayong umagang ito, alas dos ng madaling araw, ako ay papunta ng trabaho. Meron lang tayong isang oras para takbuhin ang papuntang trabaho. Ito ay merong uh, thirty-five kilometers mula dito sa atin sa Dolores, Quezon. Kaya samahan niyo ako mga boss sa video ito, sa aking vlog na to. At uh, tayo may pagkukwentuhan tungkol dito sa ating motor. At yun nga, ito nga palang motor na ito ay uh, pinapalitan ko ng panggilid. Gawa ng yung panggilid dating nakakabit dito ay yung pang-stock na dala niya. Pero hindi siya talaga stock, napalitan na siya. Ano nga siya eh, naka, naka-regrove. Ay medyo nabibitin ako sa takbo, gawa ng pakiramdam ko ga ay uh, kapos. Birit na birit na yung aking silinyador. Baba, nababagalan pa rin ako, ginaw. Kaya ngayon, mukhang iba ang takbo nito. Ngayon, nag-aahon. Tapos mabilis. Mukhang pagkatumulin pa, meron pang ibubuga. Ito yung gusto ko. Saka nagana na yung kanyang speedometer. Ginawa na nung anak ko. Ayan, yun yung ating update dito sa motor na to. Tapos, isa sa abangan nyo sa video ito, syempre may mga dadaanan tayong bayan. Ang ginaw? San Pablo at Alaminos. Sunod nun ay mga barabarangay na. Sunod ay Lipa. Yun yung uh, ating madadaanan. Pero syempre sa umpisahan, ito lamang po muna ang ating uh, video. Ang ating obserbasyon dito sa motor na Mio I one two five na ating ginawa.
Ha! At ngayon ay nakakaranas ako ng matinding ginaw. Dahil tayo mga boss ay nandito sa Dolores, Quezon. Dito sa paanan ng Mount Banahaw, kaya napakaginaw dito. Uh, kaya ang takbo lang naman natin eh, ano gare, singkwenta. Eh tayo ay giniginaw ng maigi. Napakabagal pa niyan, singkwenta. Kaya ang takbuhan ko eh dapat eh mga... Uy. Okay. Yun lang. Ah. Oh, sinisipon ako. <laughs> Ah. At ngayon, ang direksyon natin ay pa San Pablo na. Wala tayong high beam. <laughs> Tayo tayo nito, magtitiis tayo nito ng ano. Walang high beam. Nandito natin matitesting to. Kung siya ay merong dulo. Bilisan natin. Ang ginaw! Diyos ko po! Ala, mahina pa rin, mabagal pa rin. Mabagal pa rin. Kinukulang pa din ako. Ano kaya ang ano dito? Ano kaya ang diferensya? Pero sa ano, sa andar ng makina, okay naman. Ang problema lang sa akin ay yung ano, yung sa kanyang C V T. Okay, nakukulangan. Ayun ang problema ngayon dito. Pagka tayo meron kasalubong na mataas ang ilaw, wala tayong high and low. Kakawawain tayo ng mga yan. Sigurado yan. Pero pwede nang pagtiyagaan to, kaya nga lang ay kunti pa. Kunti pang tune up. Ano re? Ambulance. Okay, okay naman. Kaya lang ay nakukulangan ako. Tapos, nandun pa rin yung ano, meron siyang vibrate, parang sa bearing, ayun o. Oh. Meron. Hindi pa rin nawala. Ibig sabihin, hindi siya sa C V T. Maaaring sa bearing ng ano, yung sa gear, gearbox.
Siya nga pala mga boss, may kwento ko lang sa inyo. Ay, uh, galing tayo ng Tagkawayan. Meron akong update sa akin, sa ating Facebook page. Meron tayo doon na wala, wala akong vlog doon. Mga ano lang, mga ako, mga picture, maiksing video. Yun. Punta ako ng Tagkawayan. Napakalayo ng biyahe yun. Hindi ko na lang ibinalag kung ano, may vlog na ako nung dati. Eh, magdodoble-doble. In-enjoy ko na lang yung ano, yung aking biyahe. Napakasarap ng biyahe yun. Ang gamit ko ay si F Z. F Z sixteen. Alright. Pinindot ko ba? Ano nga, pinindot. Okay, at nandito na tayo mga boss sa San Pablo. At, uh, magagas muna ako. Kulang na ang ating gas. Baka tayo hindi makarating sa ating pupuntahan. Meron ako dito ano eh, pagasan. Dito sa Kalihan ba to? Hindi ko alam kung Kalihan na to, San Pablo, Laguna. Siguro nga. Siguro nga ito yung Kalihan. Okay, Bet Show, Gasoline Station, San Pablo, Laguna. Ah, wala daw, wala pa. Hanap tayo iba. Maganda sana dun, mura. Nag-ano pa lang sila, nagre-reset. Nagre-reading. Kaya dito may mura-mura. Meron pang gas na ano eh, fifty-five. Hanap tayo ng mas mura-murang gasoline station. Ako lang ay magpe-face mask. Ayun oh, fifty-seven. Teka. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Yeah, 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 yeah. one hundred unleaded.
fifty-three. Thank you. Okay. At tayo'y nakapagas na. Kalahati ang ating gas. Mahirap tumawid dito. Sa lang ating direksyon ng pagpapagas eh. Nasa kabilang side tayo. Eh, doon lang kasi yung mura eh. Kaya wala tayong no choice. <laughs> Hindi na tayo pwedeng lumayo. Gawa ng baka ako'y kulangin na sa gas. Eh, baka ako'y tumirik na. At ayan, diretso na ulit tayo. Andito na tayo sa bayan ng San Pablo. Dito sa uh, Barangay Kalihan na yata to. Unang stoplight. eight, seven, six, five, four, three, two, one. <laughs> Let's go, let's go! <laughs> Hindi na masyadong maginaw dito. Maginaw pa din, kaya lang eh, hindi katulad sa Dolores na talagang nanonood sa ano, sa jacket. Hanggang sa ating balat. Napakaginaw. San Pablo, Laguna. twenty-seven. Ang binibilang ko mga boss yung number ng ano. Saan kaya punta na rin? Diretso. Yung ano, yung bilang nung stoplight. Diyan tayo lugi. Matataas ang ilaw na yan. Wala tayong panlaban. Wala nga tayong high. Puro low. Ay nako.
Pero okay lang. Sana yan na lang. Basic lang yan, basic. Basic, basic. <laughs> Overtake sa kaliwa. Wala tayong flasher. Ang nakakatakot dito yung ano. Nakakatakot dito yung mabuslot tayo sa sa lubak. Medyo malalim. Eh, ang ating dala ay Mio lang. Hindi katulad nung isa nating motor na malaking gulong. Malaki din. Bali wala lang yan. Tataya, ang linaw ng ilaw. Take tayo dyan. Tatalunan lang yung mga butas-butas na yan. Yun ang ano, disadvantage ng naka-scooter ka. Siyempre, maliit ang gulong niyan. Eh, hindi talaga siya pang ano, pang uh, lubakan. Ayun ang mga F C ay laban nyo sa lubakan. At tayo nga ilabas na ng uh, bayan ng San Pablo, Laguna, pero San Pablo, Laguna pa rin ang nakakasakop dito. Ang boundary kasi ng San Pablo ay doon sa may Honda. Pagaling ka ng uh, pagaling ka ng Quezon sa may Honda, pwede na natin lampasan yan. Bihirang-bihira na daan dito. Huwag niyong gagayahin yan. May mga lugar na pwede mong i-disregard yan, lalo na dito sa amin sa San Pablo. Hindi na masyadong kino-question yan. Lalo't ganitong oras, hindi na. Okay yan. Pero sa mga kapanood na rin, huwag niyong gagayahin yan. Depende sa location yan at depende sa patakaran ng inyo, ng nakakasakop na bayan. Okay, matagal na nadaan dito. Kaya kabisado ko yan. Ilang taon na ako sa aking trabaho? Seven, mag eight years na ako. Kaya huwag niyong gagayahin yung ginawa ko. <laughs> Ah, yun yung ano, ah, malinaw na violation yun. Dale, Mio I. Mio I lang malakas. Oops, traffic. Anong meron? May aksidente dito pagka ganitong traffic. Pag hindi aksidente, may bumalandar na naman. Traffic ko. Alam na, pagka ganyan, ganitong oras, alas dos, madaling araw, traffic. Ayan, aksidente or, oo nga, aksidente. May bumalandar ang truck, mga nagpabalik, yung mga posibleng senaryo na, ba, nagbabalikan. Bakit sila nagbabalikan?
Okay. Kamote-kamote muna tayo. fifty-four oh. Murang gasolina dito. Hanggang saan kaya itong traffic na to? Hanap tayo ng daan pag ano. Hingga pa. Tingnan natin to, ng traffic na to. Nadaanan pa tayong ganito. Bihira mag-traffic dito. Birang-bira. Ngayon lang siguro. Kakaliwa na tayo dito. Maliwanag naman ang ilaw mo. Ah, kaliwa. Iyan. At ito yung ating shortcut papunta sa ating trabaho. Shortcut to. Kaya lang medyo mahams lang dito. Tapos eh, konting lubak. Pero okay lang. Ito yung aking daanan pag ako'y pupunta ng trabaho. Ang ganda ng hagod niya. Gusto ko yung ganon. Uh, yun ang hindi ko gusto, yung maliwanag na ilaw. Ayaw magbababa. Gusto ko yung ganon, yung yan, ah, sa arangkada ka. Ano, kumbaga sana may buwel, may buwelo ako sa declutch. Kailangan mo munang uh, i-rev ng kaunti yung iyong silinyador para magkaroon ng buwelo. Hindi katulad dati na pagpiga mo ng kaunti, kapit na agad. <laughs> Hindi na nakakabuelo ang makina. Kaya nangyayari hirap. Pero pagdating naman sa rekta, walang dulo, kapos, birit na birit ka na, bagal-bagal mo pa. Pero ngayon, iba-iba naman, kaya lang nakukulangan ako, hindi ko alam kung bakit. Siguro hindi stock ang ano nito, ang ikinabit. Hindi stock yung center spring. Maalaman to sa linggo pagka ginawa ko. So kay standard, ayoko nung mga modify, modify, kalukuhan modify na yan. Kaya nga yan eh ginawa sa Kaya nga yan eh ginawa ng mga engineer at lahat yan ay nakasynchronize. Synchronize lahat yan, pinagtama-tama lahat ng gear niya, kung may gear man yan. Hindi pala gear. Basta yung sukat ng Mga pulley niyan, mga C V T niyan, ay uh, pinag-aralan yan. Tapos imo-modify mo, ano na nangyari? Ano, mas magaling ka pa sa engineer ng naggumagawa ng motor? Aba, ay napakalaking sala. Kaya yung mga nagmo-modify, maraming pera yan. Pag nasira, may pampagawa pa din sila. Kaya kung ikaw na may low budget lang, huwag ka na magpilit. Mabubutas lang bulsa mo, magsisisi ka. Kung sa bagay, pagka naman masaya ka sa isang bagay, walang ano yan eh. Wala kang pagsisisihan dyan. Ginusto mo yan. Kaya nga lang, hanggat maaga pa, ay uh, agahan, agapan mo ng sarili mo na huwag gumastos. Lalo't hindi naman ganun kalaki ang budget mo. O hindi ka pa uh, magtatrabaho, o kaya naman basta. Alam nyo na yon. Ibig ko sabihin, kung bukas ang inyong isip sa pag-unawa. Kaya ako, yun, modify, modify, kalokohan, modify. Kung gusto mo ng mabilis na motor, bumili ka ng mas malaking motor. Yun ang gawin mo, hindi magmo-modify ka. Para ka lang kumuha ng batong ipinukpok sa ulo. Oo, hindi naman ako sa umaayaw sa ganyan. Kaya ay, tanggapin natin yung katotohanan na pagka kayo ay nag-modify, pera yan, gastos yan, yun yung katotohanan dyan. Kaya nga kayo nagmotor, kaya nga motor ang kinuha nyo para may sasakyan kayo, makatipid kayo sa pamasahe o sa lahat ng biyahe na gusto nyo. Kaya kayo nagmotor para makatipid. O tapos nag-modify ka pa, gastos. Diba? Pero bago ako ma-high blood, <laughs> andito na tayo sa ano, sa ating dinadaan ng shortcut. Malapit na ako sa aking pinagtatrabahuhan. Pero bago tayo malayo, napakahaba na ng pinag-usapan natin. Nga pala, yung ating uh, review dito sa motor na to na in-adjust ko yung T P S, imbes na sixty-eight, naging fifty-eight. Okay naman siya, napakaganda manakbo. Ang lakas, walang problema. Oh, ayan. Ang ibig sabihin lang natin dito, na-adjust natin siya kahit mali. Nahanap natin yung tamang minor niya kahit mali yung reading sa T P S, yung reading sa um, multi-tester, mali siya. Kaya lang nagawa natin ng paraan, nahanapan natin, ayan, nagagamit. Kung tutusin, hindi na ito magagamit. Uh, bibili ka na ng Kung bibili ka na ng bagong T P S para mapalitan na yon, para tumino andar. At pagka tinesting natin, sixty-eight to four hundred, eh, point six eight volts to four, uh, four volts. Yan. Yun dapat yung reading yan pagka naka full, full throttle, four volts ayon sa manual. Tapos pagka naman naka-close ay point six four volts. Yan. So far, oh, English yun. <laughs> So far, okay ang takbo natin, wala tayong aberya. Yan, ganyan lang. Uh, wala tayong naging problema. Ito yung ating pinaka review. Dadaan pa ako sa bahay. Gawa ng kailangan kong kumuha ng damit. Hindi pa naman ako makakapasok ng planta dahil sarado pa yung gate sa likod. Nagbubukas yung three thirty. Ang oras na. Hindi kailangan tumingin ng oras. Nangangalay na sa puwet. Ah, kahapon pa ako bumiyahe ng bumiyahe. Hindi nyo man na itatanong. Ako'y bumiyahe ng Tagkawayan, one hundred eighty-four kilometers. Ah, ayos dyan namang sawa ang puwet ko. Sawa din sa lubak. Ah, ah, sakit ang tumbong ko'y. Lentres na yan. So ayan. Nakita nyo naman mga boss ang performance ng ating M I U I na chinun up. Hindi nyo lang ako makita dito sa ating video, pero ayan, yun yung ating obserbasyon. O, di ba? Liwanag ang ilaw. Wala silang pakialam. Kita may kasalubong. Ganun sila. Ganun sila, kabubo. Wala silang pakialam. Sarap batuhin. Ay, na high blood na naman. Aga naman na ring armor na are. Okay. At uh, yun nga. Medyo na-delay tayo doon. Ah, uh, siguro, uh, na-review naman na natin. Medyo mahaba-haba na rin ang ating video. Kaya dito ko na tatapusin ang video ito. Hindi, mamaya pala. Mamaya.
Ito yung uh, kinatatakutan ko. Hindi naman sa naka, yung ano, ano lang, yung nakakakaban dumaan dito dahil paglusong mo dito, wala ditong kabahayan. Wala, wala ditong kabahayan. Kaya ang pagdaan dito ay sapalaran. Hindi pa naman buwis buhay, sapalaran lang. Pwede ka, pwede kasing tarantaduhin ka dito. Pwede. Eh, pero lulusong ka doon, tapos aahon ka. Oh. Ay kung ikaw ay madakot diyan, ay hulog ka sa tulay. Wala na. Makikita lang sa iyo motor. Ah, sabihin na may nasan kaya yun? Siguro natae. <laughs> Doon pa naisipan tumae. <laughs> Okay. Pasok tayo muna tayo dito. Yan sa aming boarding house. Andiyan pa naman siguro yung kasama ko. Ngangalay na. Ngangalay na. Nga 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 ngalay na. Ngalay na ang wet packs. Ngalay na ang wet packs.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!